Bulad for today's video, mga suki. Pinadaing ko nga kay Mister yung mga lapu-lapu naming isda dahil sobrang dami naming ulam. Yan, pinadaing ko na lang. Hindi na kasi namin maulam lahat eh. O, charis lang, maniwala dyan. Dahil pagod na nga siya magdaing, kaya nagpresenta na ako na ako na lang ang magbibilad dahil okay naman ang katawan ko, nakaligo na si Inday. Ayan, galaw-galaw na naman tayo, trabaho-trabaho na naman tayo dahil siya may duty pa siya panggabi at kauwi niya lang ng alas 8 ng umaga, tapos inutusan ko pa magdaing, anong oras na, hindi pa siya nakakatulog, kaya ako na lang ang magbibilad. Sa nakikita nyo guys, may nakadaing na pala dyan na medyo matutuyo na. Kahapon yan dinaing niya. Dapat kahapon pa yan nadaing lahat. Kaso madami ngang gawa kahapon dahil ako'y may sakit at hindi ako makakilos. Siya ang nag-aasikaso lahat-lahat kahapon. Kaya ngayon lang naidaing yung ibang isda. Tinabang pala yan guys, hindi yan maalat kasi 30 minutes ko lang yan binabad sa asin at ibinilad na. Kaya for sure masarap yan kasi hindi pa nanonood yung ganong alat sa kailaliman ng isda. Siya nga pala, order na pala yan guys, yung mga daing na yan. Masarap yan, yun lang.